Oo.
Basta critic ng gobyerno, panot. <chuckles> Ayos ba?
<laughs> Winner, panalo, panalo. <laughs>
Panalo yan, di ba? Diyan tayo ma <laughs> we live for this mo for moments like this, 'no?
Teka, iniisip ko kung sino pa yung mga ibang panot na naging nagki-criticize sa gobyerno.
<laughs> Buti lang hindi ako kritiko.
Ah, ah. Ah, si Manny Mogato, yun, panot din ba yun, 'no?
Hindi panot si Manny Mogato.
Oh, may medyo mahaba-haba pa buhok nun.
Hindi, ah, makapal ang buhok nun.
May may bigote pa, may bigote pa.
Oo, oo. Ganda ng mga sinabi rito, ah, 'no? <chuckles> Yung mga gano'ng comment talagang diyan tayo nabubuhay 'no? Ang ang tatalino ng mga sinasabi 'no?
<chuckles>
Okey. Pero do you think ano, how would you describe yung policy ni President Marcos ngayon regarding China?
Oh.
Kasi 'di ba nung panahon ni President Duterte, ang tawag nila pivot to China.
Oo.
Ah, in reference ba ang pinanggalingan niyan yung pivot to Asia naman ni Barack Obama. Sorry naggagaling-galingan na naman ako. Baka mali ako, tanga lang naman ako, eh, 'no?
<laughs> Ayan ka na naman, mase masesermonan ka na naman.
Oo. Ba baka masermonan ako, eh, 'no?
<laughs> Oo.
Oo, erase, erase. So ito, how would you describe yung policy ni President Marcos naman?
Actually, yung una una correction lang, it wasn't a pivot yung kay Duterte.
Hmm.
It was an embrace, 'no? It was a almo almost al almost erotic embrace, eh, 'no?
Hindi lang gumanon? Hindi lang pumihit?
Yung yung pivot kasi pwede pang bawiin, eh, 'no? Ito ayaw na bawiin, eh, talagang hanggang ngayon nakayakap pa, eh, 'no? 'Di mo napansin lahat ng statement niya ngayon, 'di ba? So, itong itong kay kuwan, itong kay B B M, at least ni-recognize niya yung ating victory sa UNCLOS.
Mm.
Si Digong sabi niya dapat tapon lang sa basura 'yan, 'no?
Pwede ko bang ano, i-correct 'yan? Kasi masyado kayong negative kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh.
Sige, sige correct mo.
Toward toward the end of his administration, binanggit na naman niya yung panalo natin, bandang dulo.
Hmm. Hmm. Oh.
Pero I remember 'di ba nung kakapanalo lang niya bilang pangulo, kung hindi ako nagkakamali kasi bobo lang ako, paki-correct na lang ako 'no, first cabinet meeting niya yung televised, 'di ba?
<chuckles> Ah. Oo.
Doon binanggit yung panalo natin sa The Hague, twenty sixteen, that was July.
Oo.
And I think kinat short pa yung ano, live feed nun kasi hindi yata na-realize nung nung Malacanang live yung buong cabinet meeting na hindi dapat 'no?
Oo. <chuckles>
Dun yata niya binanggit yung soft landing 'no, yung kumbaga wag masyado namang anuhin, ah, i-offend, I don't know the term, di ko na maalala.
Oo. Oo.
Pero soft landing ang naalala ko, tama ba?
Oo. Yeah, tama, tama, tama. Ay, yun ang gusto ko sa'yo, very objective ka. Hindi ka hindi ka partisan 'no, katulad namin 'no, 'yan yung, ah
Oh, 'yan. Oo. Oo, ayoko kaya ako pinagtiyaga ni-request lang kayo pero sa totoo lang ayoko kayo i-guest 'no, binanggit ko kanina.
Ah.
Kung meron akong twenty na target, 'pag nag-reject yung labing siyam, tsaka ko palang ite-text yung Llamas.
Alam ko naman. Oo, pasok! Oo, pasok. 'Yan, 'yan, 'yan. Salamat, ah.
Oo, walang ginagawa sa buhay 'to, invite ko na 'to, 'no?
Oo. Oo, salamat talagang humbled ako, eh, sa show mo.
Correct.
'No, yung aking
Yan yung mga tipong in-invite ko eight twenty, invite ko yan.
Oo, 'yan, 'yan. Yung aking self-esteem ay laging gumuguho, eh, 'no.
<laughs>
Mahirap kasi kung masyadong mataas ang self-esteem mo, eh, 'no? Lalo na kung, ah, tambay ka lang sa Pinubal at saka sa Dapitan, 'no?
Oo.
Ah, huwag kang masyadong bilib sa sarili, 'no?
Correct.
Yan yung, ah, kaya
Mm, tsaka tulad ng sinasabi ng ating mga kritiko dito, huwag masyadong ano, galing-galingan. Ako nasabihan ako kahapon ng isang nanonood, eh, 'no, "Galing-galingan ka na naman." Eh, shut up ako siyempre, galing-galingan daw, eh, oh.
<laughs> <laughs> Ikaw kasi hindi ka sa Pinubal tsaka sa Dapitan tumatambay, dun ka sa Forbes, eh, 'no?
So yeah.
Dun ka sa bandang oo, batang dun ka dun ka sa bandang, ah, medicine, eh.
Hmm, yung A H Lacson.
Ako dun dun pa rin ako sa kuwan, sa nagluluto ng, ah, mani. Sa
Mani, okey, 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 okey. Oh, sige, sige. So yeah, ang ang sabi niya yung panahon ni Pangulong Duterte mas embrace to ah, embrace of China.
Ah. Mm.
Eh, ngayon, how would you describe yung kay President Du ah, Marcos?
Well, sa ngayon it's more a pivot, 'no? Ah, siguro tingnan natin in the next, ah, ah, few years kung ito ay embrace, 'no? Ah, pero halimbawa nung, ah, kahapon nagsalita yung, ah, ah, Coast Guard ba yun o Navy, 'no? Sabi niya hindi namin hindi natin kailangan na imbitahin yung mga allies natin, yung mga kaibigan natin dito sa resupply. Tayo na lang ang gagawa niyan, 'no? Tayo na lang ang gagawa niyan.
Hmm.
Tama yun, 'no? Tama yun. Huwag tayong, ah, takbo ng takbo kung kani-kanino na kaya naman nating gawin, 'no? Ah, may nagsabi, mga ilang congressman na, ah, humingi tayo ng tulong sa Amerika para magtayo ng permanent structures diyan sa Ayungin, sa Scarborough. Ang sabi ng ating Coast Guard, hindi kailangan, 'no? Hindi kailangan. Sa ngayon naman ay yung purpose nung, ah, B R P Sierra Madre ay nagagampanan, 'no? Yung kan so hindi wag naman ah, kung tayo takbo ng takbo dun sa sa mga allies, lalo na yung Amerika, yun talaga embrace yun, 'no?
Mm.
Ah, ngayon naman ay pivot pa lang, 'no? Pivot pa lang.
Pivot, pihit.
At, ah, katulad nga na lagi kong sinasabi, samot-samot na interes ito, eh. Yung interes natin sa ating West Philippine Sea, yung ating entitlement, yung ating napanalunan sa UNCLOS, yung ating E E Z, tapos yung, ah, interest ng ibang mga bansa sa freedom of navigation, sa pinakamahalaga o isa sa pinakamahalaga na waterway sa, sa buong mundo, at ikatlo, yung Taiwan issue, yung Taiwan issue, 'no?
Buong mundo. Mm.
Ayan ay magkakaiba bagamat meron silang mga dotted lines, 'no? Yan yung, ah, yan yung, ah, kuwan.
Mm.
Kaya hindi naman kinakailangan na lagi tayong, ah, ah, tatakbo dun sa ating mga kaalyado. Hindi naman laging kinakailangan, ah, panakot natin yung Mutual Defense Treaty na i-invoke natin, 'no? Ah, kailangan din naman natin maging medyo circumspect, 'no? Ah, at tumayo sa sarili nating lakas kahit, ah, hindi ganun kalaki yun, 'no? Di
Kaya na ba? Kasi nga 'di ba it's an ongoing process yung, ah, pag-achieve ng tinatawag na credible defense posture. Although I think iniba na nila yung term diyan, eh, 'no?
Hmm.
Eh, wala pa tayo ro'n clearly o nandun na ba tayo?
Well, may kaunting signs na papunta ro'n. Oh, halimbawa, itong daan-daang milyon na intelligence tsaka confidential fund, nilalagay na ngayon dun sa partly sa Coast Guard, 'no, partly sa Navy, 'no, et cetera. Sana hindi diyan mag magtapos dahil ang dami pang mga lump sum sa ating budget na pwede sanang gamitin, 'no, para dito sa domain intelligence, para dito sa, ah, civilian Coast Guard natin na paramihin pa, 'no, para dito sa information drive, para dito sa, ah, pagprotekta ng ating, ah, I T, ng ating, ah, ng ating, ah, technology laban sa pagpasok dahil, ah, okey naman na napag-aralan yung ginawa ng mga Hapon noong nineteen thirties bago tayo in-invade, 'no?
Mm.
Maganda naman yun, 'no?
Ayun, nagtanim muna, nagtanim muna.
Maganda naman na kuwan ninyo, 'no, dahil sabi nga ng tatay ko, yung mga mga nagbebenta ng mga tinapay, 'no, mga kuwan pala, mga espiya mga espiya pala, 'no, yun yung kuwan. Pero medyo malaki-laki na rin yung, ah, naabot natin after almost a hundred years, 'no? Tingin ko marami sa mga intelligence, counter-intelligence operator ay hindi na yung mga tipong James Bond, 'no? Hindi na yung mga tipong parang Jason Bourne na naka-disguise, 'no, at nag-i-infiltrate.
Mm. Mm.
Malaking bahagi diyan ay yung mga katulad mo na mga nerdy, nerdy type.
Nerdy ba ako?
<laughs> Yung mga yung mga may hawak na laptop, 'no, pero pwedeng pabagsakin ang mga website at saka mga installation, 'no, ng mga bansa.
<chuckles>
Yun yung malaking bahagi na ng, ah, intelligence, counter-intelligence, 'no?
Mm.
Yan yung, ah, ah, kaya hindi kinakailangan ng daan-daang milyon, eh, ng Vice President at saka ng, ah, ng, ah, Secretary of Education. Kailangan lang niya isang matinong isa o dalawa na nerd na magagaling.